Oh, ba't kayo lang? Akala ko darating si Patrick.
Sir. Naku, sir. Di makakarating.
Ha?
Nalasing kagabi. Naharang doon ng mga tambay doon kina Mang Leo. Hindi siya makatanggi. Ayun.
Pambihira na may asawa mo. Ba't pagsabihan mo yan? Kung hindi niya kaya, wag na kamo siyang uminom.
Ayun nga sinasabi ko, sir.
Ah, Mister Pepito.
Uy!
Gusto lang kitang tanungin. Ah, pinaghanda mo yung presentation mo sa akin.
Ay, oo.
Gandahan mo, ah.
Oo, nag-practice talaga ako. Talagang ganda yung <laughs> gagawin sa'yo mamaya.
Nag-practice ka?
Oo.
Gagamitin mo yung puppet mong panis.
Huwag naman ganyan. Baka kabahan si Pepito eh.
Alam mo kung sino ang swerte? Ang swerte, si Maggie. Kasi, Toits ang magpapakilala sa lahat ng presentation niya. Ako.
Okay, sige, sige.
Swerte, di ba?
Sabi mo eh. Ay, ikaw ba? Ano bang gagawin mo mamaya?
Ah, yung akin, simple lang. Eh, hindi ko na napaghandaan eh. Inumaga ako ng uwi kanina.
Ah,
Alam mo na, daming kausap.
parang lagi kang nag-o-overtime ah. <laughs>
Okay. Ah, sandali lang. Sagutin ko lang to.
Okay, sige.
Ah, eh, kung gano'n eh, mag-i-excuse din muna ako. Ah, kasi medyo, ow! Magpa-practice pa ako, rehearse ko pa yung aking tremendous presentation mamaya. May dance number yun, no?
Teka, anong house show?
Yan ang issue niya ngayon, di ba? Dahil laging talo sa kasino, hina-house show ang trabaho. <laughs> House show, house show, house show, house show.
Ah.
Tama na, tama na. Eddie Boy.
Hindi, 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 hindi. Okay lang, okay lang, okay lang. <laughs> Pepito, well done, well done. Ang galing mo pala. Ginawa mo comedy yung mga issue sa akin eh.
Ay, ah.
<laughs> Anak senador ka rin pala. <laughs>
I get it now. It, it's a roast pala.
Ah, ah, yeah.
Ang galing mo talaga, Pepito, no? You know what? I think since we know each other so well, okay lang naman na pag-usapan natin yung mga issues natin. Para kung ano ang mga mali, pwede natin itama.
Oo, di ba? Naintindihan niyo lahat?
Yeah.
Ladies and gentlemen, palakpakan naman natin si Pepito.
Ang galing mo, Pepito! Ang galing ni Pepito! Mas magaling si Pepito kaysa sa akin.
Thank you, thank you. Sa panahon ngayon, bihira na raw yung taong malinis. Hindi na raw sa basurahan nakakakita ng basura. Mas marami na raw basura sa social media. Marami na rin kasi nagkakamali na pagkakamalang chismis yung balita. Mga bagay na hindi naman dapat nalalaman ng iba, ayan tuloy, nabubulgar pa. Minsan tuloy akala ng iba, pareho silang mahalaga. Uh, sana matuto tayong umintindi kung ano yung pagkakaiba nila. Yung mga personal na bagay, dapat atin-atin na lang eh. At kung ayaw natin pag-usapan tayo ng iba, pagsikapan na lang natin yung tama sa isip, sa salita, at sa gawa. Thank you, thank you.
Ah, Pepito.
Oh, yes, Jerome.
Ah, ako naman.
Anong, ano ikaw naman?
Ako naman ang i-roast mo.
Ah, teka, ano sasabihin ko tungkol sa'yo?
Ay, sabihin mo sa kanila, nagwapong-gwapo ako sa sarili ko.
Ha? Talaga? Ganun ba yun?
Oo, pero kahit ganito ako, kahit gwapong-gwapo ako sa sarili ko, naiinggit ako sa'yo.
Sa akin? Naiinggit ka sa akin?
Oo!
Ba't ka naiinggit sa akin?
Kasi, mas gwapo ka kaysa sa akin.
Ah, talaga? Ano ko? Thank you.
Ah, thank you.
Oh, te- sala salamat, salamat.
Ayoko.
Ito naman, nagagwapuhan ka sa akin, ayaw makipagkamay. Makipagkamay ka na, di ba? Makipagkamay ka na.
Ayoko.
Sige na, Sige na nga.
Ayoko. Oh, sige na nga.
Sige na. Op. <laughs>